Magandang araw, mga kaalaman na hinog. Alam nyo ba na ang inyong kusina, na siyang itinuturing na puso ng inyong tahanan, ay maaring naglalaman ng mga lihim na panganib na unti-unting sumisira sa inyong kalusugan? Oo, mga kaibigan, may mga karaniwang gamit at sangkap tayo sa kusina na akala natin ay ligtas at normal lang gamitin. Ngunit sa katotohanan ay maaari pala itong magdulot ng malubhang sakit at problema sa kalusugan sa pangmatagalan. Base sa mga pag-aaral ng mga eksperto sa food safety at health, marami sa ating mga pinagkakatiwalaang kagamitan sa kusina ang naglalabas ng mga nakakalasong kemikal at substance na pumapasok sa ating mga pagkain. Kaya sa video na ito, ibabahagi ko sa inyo ang sampung gamit at sangkap sa kusina na dapat ninyong itigil na ang paggamit upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Kaya panoorin mo ito hanggang dulo dahil ang bawat item na ito ay maaaring may malaking epekto sa inyong kalusugan at kabuoang well-being. Pang-una sa ating listahan, plastic na food containers na may B P A. Ang mga plastic food containers na may B P A o bisphenol A ay isa sa pinakadelikadong gamit sa kusina na dapat nating bigyan ng pansin. Kapag ang mga plastic container na ito ay naiinitan, inilalagay sa microwave o nahuhugasan ng mainit na tubig, naglalabas ito ng mga nakakalasong kemikal na direktang pumapasok sa ating pagkain. Ang B P A ay isang kilalang endocrine disruptor na maaaring magdulot ng hormonal imbalance, fertility problems, obesity, diabetes at iba't ibang uri ng kanser tulad ng breast cancer at prostate cancer. Mas delikado ito para sa mga buntis, mga sanggol at mga bata dahil maapektuhan ang kanilang development at growth. Ayon sa mga pag-aaral, kahit na mababang dosage ng B P A ay maaaring magdulot ng masamang epekto sa kalusugan. Sa halip, gumamit ng glass containers, stainless steel o B P A-free na plastic containers na certified ng F D A. Tandaan, kahit na sabihing microwave safe ang isang plastic container, mas mainam pa ring iwasan ang pag-init ng pagkain sa plastic at mag-invest na lang sa mga mas ligtas na alternatibo. Pangalawa sa ating listahan, non-stick cookware na gasgas na. Ang mga non-stick na kawali at kaldero na may gasgas na ay dapat nang palitan agad dahil sa mga seryosong health risks na dala nito. Ang Teflon coating na ginagamit sa mga non-stick cookware ay naglalaman ng P F A S chemicals o per and polyfluoroalkyl substances na kinilala bilang forever chemicals dahil hindi ito nabubulok sa ating katawan at kapaligiran.
Ang mga kemikal na ito ay maaaring magdulot ng cancer, thyroid disease, liver damage, at iba pang malubhang sakit. Kapag gasgas na ang non-stick surface, direktang nalalabas ang mga kemikal na ito sa ating kinakain at napapasok sa ating digestive system. Mas delikado kapag iniinit ng walang laman o sobrang init ang mga ito dahil mas maraming toxic fumes ang nailalabas. Sa halip, gumamit ng stainless steel, cast iron o ceramic cookware na mas ligtas, tumatagal ng mas matagal at nagbibigay pa ng mas magandang kalidad ng pagluluto. Ang investment sa quality cookware ay investment sa inyong pangmatagalang kalusugan. Pangatlo sa ating listahan, aluminum foil sa pagluluto. Ang paggamit ng aluminum foil sa pagluluto, lalo na sa mga acidic na pagkain tulad ng kamatis, lemon o suka, ay maaaring magdulot ng pagkalusaw ng aluminum at pagpasok nito sa ating pagkain. Ang sobrang aluminum sa katawan ay naiuugnay sa Alzheimer's disease, bone disorders at neurological problems. Lalo itong delikado kapag ginamit sa grilling, baking o anumang pagluluto na may mataas na temperatura dahil mas mabilis ang pagkalusaw ng aluminum. Ayon sa World Health Organization, ang safe daily intake ng aluminum ay isang milligram per kilogram ng body weight. Ngunit ang paggamit ng aluminum foil sa pagluluto ay maaaring magdulot ng pag-exceed sa limit na ito. Sa halip, gumamit ng parchment paper, oven-safe glassware o stainless steel baking pans. Kung kailangan gumamit ng aluminum foil, iwasan ang direktang pagkontak sa pagkain at huwag gamitin sa mga acidic na ingredients upang maiwasan ang chemical reaction. Pang-apat sa ating listahan, plastic na spatula at kutsilyo. Ang mga plastic spatula, kutsara at kutsilyo ay maaaring magdulot ng microplastics sa ating pagkain na isang malaking health concern sa kasalukuyan. Kapag ginamit sa mainit na kawali o sa paghahalo ng mainit na pagkain, ang plastic ay natutunaw at nahahalo sa ating kinain na hindi natin namamalayan. Ang microplastics ay maaaring mag-accumulate sa ating katawan at magdulot ng digestive problems, inflammation, hormonal imbalance at iba pang health issues. Ayon sa mga pag-aaral, ang isang tao ay maaaring kumain ng hanggang five grams ng microplastics bawat linggo, na katumbas ng isang credit card. Sa halip, gumamit ng wooden, bamboo o stainless steel na kitchen utensils. Ang mga ito ay mas matibay, mas ligtas, mas madaling linisin at mas environment-friendly. Ang bamboo utensils ay may natural na antibacterial properties at mas sustainable para sa kapaligiran. Baka naman po, tutal wala namang kinikita ang channel namin. Baka po kahit sa pag-like lang po dito sa video at subscribe, okay na po. Maraming salamat po.
Panglima sa ating listahan, gasgas na plastic na hulmahanan.
Ang mga gasgas na plastic na hulmahanan para sa yelo, jelly o iba pang pagkain ay maaaring magdulot ng pagkalat ng microplastics at iba't ibang kemikal sa ating mga kinain. Ang bawat gasgas at bitak ay naglalabas ng maliliit na piraso ng plastic na hindi natin nakikita ngunit nahahalo sa ating pagkain at inumin. Lalo na itong delikado kapag ginagamit sa mga may init o matatapang na sangkap dahil mas mabilis ang pagkalusaw ng plastic. Ang mga kemikal mula sa plastic molds ay maaaring magdulot ng endocrine disruption at iba pang health problems. Sa halip, gumamit ng silicone molds, stainless steel ice trays o glass molds. Ang silicone molds ay ligtas hanggang four hundred twenty-eight degrees Fahrenheit or two hundred twenty degrees Celsius. Hindi naglalabas ng nakakalasong kemikal, madaling linisin at maaaring gamitin ng paulit-ulit. Ang stainless steel ice trays naman ay matibay at hindi nagkakaroon ng mga gasgas na nagiging breeding ground ng bakterya.
Pang-anim sa ating listahan, anting-anting na espongha sa paghuhugas. Ang mga luma at anting-anting na espongha sa paghuhugas ng plato ay puno ng bakterya, germs at mold na maaaring magdulot ng mga seryosong sakit. Ayon sa mga pag-aaral, ang kitchen sponge ay maaaring maglaman ng hanggang sampung milyong bakterya per square inch na mas marami pa kaysa sa inidoro. Kabilang sa mga bakteryang ito ang E. coli, Salmonella at Staphylococcus na maaaring magdulot ng food poisoning, diarrhea at iba pang infections. Ang paggamit ng maruming espongha ay nagkakalat ng bakterya sa mga plato, kubyertos at baso na ating ginagamit araw-araw. Sa halip, palitan ang espongha every two to three weeks, gumamit ng dish brush na madaling linisin at patuyuin, o mag-sanitize ng espongha araw-araw sa pamamagitan ng pagbabad sa diluted bleach solution o paglalagay sa microwave ng one to two minutes. Maaari ring gumamit ng silicone sponges na hindi gaanong hinaharbor ng bakterya at mas madaling linisin.
Pangpito sa ating listahan, mga kanalisado o kupas na kawali at kaldero. Ang mga kanalisado o kupas na kawali at kaldero, lalo na ang mga gawa sa aluminum o non-stick coating, ay dapat nang palitan dahil sa mga health risks na dala nito. Ang mga kanal at gasgas na ito ay nagiging perfect breeding ground ng bakterya at nagdudulot ng pagkalusaw ng mga nakakalasong metal sa ating pagkain. Ang mga kupas na kaldero ay maaaring magdulot ng food contamination at hindi pantal na pagluluto na maaaring magresulta sa undercooked o overcooked na pagkain. Ang mga aluminum cookware na may gasgas ay naglalabas ng aluminum particles na pumapasok sa ating pagkain. Sa halip, mag-invest sa quality cookware na gawa sa food-grade stainless steel, cast iron o ceramic na tumatagal ng maraming taon at ligtas gamitin.
Ang pagiging kuripot sa mga kagamitan sa pagluluto ay maaaring magresulta sa mas malaking gastos sa pagpapagamot sa hinaharap. Tandaan, ang kalusugan ng pamilya ay mas mahalaga kaysa sa pagtitipid sa mga kagamitan sa kusina.
Pangwalo sa ating listahan, mga delikadong plastic na pagkakatiwalaan. Ang mga plastic na pagkakatiwalaan o food wrap na ginagamit sa pagbalot ng pagkain ay maaaring maglalaman ng phthalates at P V C na mga nakakalasong kemikal. Kapag kinain natin ang pagkain na nakabalot sa mga ito, ang mga kemikal ay maaaring mag-migrate sa pagkain, lalo na kapag ang pagkain ay mainit o mataba. Ang phthalates ay kilalang endocrine disruptors na maaaring magdulot ng reproductive problems, developmental issues sa mga bata at iba't ibang chronic diseases. Lalo na itong delikado kapag ang plastic wrap ay direktang nakadikit sa matatabang pagkain o iniinitan. Sa halip, gumamit ng beeswax wraps, glass containers with airtight lids o silicone food covers. Ang beeswax wraps ay gawa sa natural na materyales, reusable at biodegradable. Kung kailangang gumamit ng plastic wrap, iwasan ang direktang pagkontak sa pagkain at huwag gamitin sa microwave. Lagi ring basahin ang label at pumili ng mga plastic wrap na labeled na phthalates free at B P A free. Pangsiyam sa ating listahan, mga lumang wooden cutting board na may mga gasgas. Ang mga lumang wooden cutting board na puno ng mga malalalim na gasgas ay maaaring maglaman ng mapanganib na bakterya at microorganisms na maaaring magdulot ng foodborne illnesses. Ang mga gasgas na ito ay mahirap linisin at nagiging perfect hiding place ng mga mikrobyo tulad ng E. coli, Salmonella at Listeria. Kahit nahugasan ng maayos, ang mga bakterya ay maaaring manatili sa mga maliliit na bitak at makontamina ang susunod na ingredients na ihihiwa. Ang mga wooden cutting board na may mga gasgas ay maaari ring magdulot ng pagpasok ng maliit na piraso ng kahoy sa ating pagkain. Sa halip, gumamit ng bamboo cutting board na mas matibay, natural na antibacterial at mas resistant sa mga gasgas. Palitan ang cutting board kapag ito ay puno na ng malalalim na gasgas. Maaari ring gumamit ng glass o plastic cutting board na mas madaling linisin at disinfect. Para sa karagdagang proteksyon, gumamit ng hiwalay na cutting board para sa karne, isda at mga gulay upang maiwasan ang cross-contamination. At ang pangsampu sa ating listahan, mga kupas o kanalisadong kubyertos. Ang mga kupas o kanalisadong kubyertos, lalong-lalo na ang mga gawa sa nickel, aluminum o low-quality stainless steel, ay maaring magdulot ang pagpasok ng mga nakakalasong metal at kemikal sa ating katawan.
Ang mga gasgas at kanal sa mga kutsara, tinidor at kutsilyo ay nagiging breeding ground ng bakterya at maaring mag-oxidize kapag nahahaluan ng acidic na pagkain. Ang mga low-quality na kubyertos ay maaring maglalaman ng lead, cadmium at iba pang mabibigat na metal na mapanganib sa kalusugan. Ang mga kupas na kubyertos ay maaari ring magdulot ng metal taste sa pagkain at magpanatili ng bakterya na maaaring magdulot ng oral infections at digestive problems. Sa halip, gumamit ng high-quality stainless steel na kubyertos na grade three oh four o three sixteen na food safe, hindi kinakalawang at hindi naglalabas ng mga nakakalasong kemikal. Palitan agad ang anumang kubyertos na may kupas, kanal o kalawang upang maiwasan ang health risks. Ang investment sa magandang kalidad na kubyertos ay investment sa inyong pangmatagalang kalusugan at kalinisan.
Mga kaalaman na hinog, ang kalusugan natin at ng ating pamilya ay nagsisimula sa kusina at sa mga gamit na ating ginagamit araw-araw. Sa pamamagitan ng pag-iwas sa mga delikadong gamit at pagpili ng mas ligtas at masustentableng alternatibo, mapoprotektahan natin ang ating katawan mula sa mga nakakalasong kemikal at substance na maaaring magdulot ng malubhang karamdaman. Ang kaunting investment sa kalidad at ligtas na kagamitan sa kusina ay magbibigay ng malaking benepisyo sa inyong pangmatagalang kalusugan. Simulan ng mag-inventory ng inyong mga kagamitan sa kusina at palitan ang mga delikado at hindi na ligtas na gamit. Ibahagi ang video na ito sa inyong mga mahal sa buhay, mga kapitbahay, at mga kaibigan upang maging aware at informed din sila tungkol sa mga panganib na ito at kung paano nila mapoprotektahan ang kanilang mga pamilya. Maraming salamat po at God bless po sa ating lahat.